Tuwang-tuwa naman si Mother Flex ng mga puppies na to kasi nga daw mulat na sila. Kala mo naman siya talaga yung nagluwal. Habang pinakakain nga si Mama Dog, nagulat kami, ito yung nangyari. Kawawa naman siya, diba? At ito nga yung mga natamo niyang sugat sa pang-aaway sa kanya. Ito nga kasi nung papunta tayo kay Mama Dog, syempre sinamahan nga tayo ng dalawang to. Talagang hindi tayo maubusan ng bodyguard, basta lalabas tayo, may nakasunod, pati nga itong dalawang anak ni Mama Dog. O, huwag kayong malilito, hindi si Mama Dog yan, kamukha niya nga lang at kakulay. Siguro kapatid niya yan, pero ito nga si Mama Dog, o diba, may pa-entrance palagi. Tignan nyo nga itong maliit na doggy nito, talagang lapit siya kay Mama Dog kahit nga pinapalayo na siya. Wala talagang katakot-takot, eh napakatapang pa naman kasi nga meron siyang anak. Tingnan nyo nga talaga nauuna siya sa mga binibigay ni Mother kay Mama Dog at pilit nga pinalalayo siya ni Mother kasi nga baka magalit si Mama Dog at baka masaktan siya ni Mama Dog. Eh may kakulitan din naman kasi talaga itong maliit na doggy na to. Kasi nga gusto din niya yung pagkain kahit talaga naman butsyog na butsyog na siya. Kakain na nga si Mama Dog nang bigla nga siyang napatigil tapos lumapit nga siya ng konti. Nakakaloka, yun pala may masisensya na may mangyayari. Totoo nga yung nangyari. At talagang iyak hanggang sa bahay nila si Small Doggy. Yan naman kasi talaga napakakulit. Lumapit nga kasi siya dun sa kamukha ni Mama Dog. Eh talagang matapang yun. Hindi kasi talaga siya takot sa ibang doggies kasi nga sobrang friendly din niya. And ni-expect niya friendly din yung ibang mga dogs. At ito nga yung first time na talaga nakagat siya ng ibang doggy. Nako, sigurado nga hindi na to uulit ng paglapit pa sa ibang mga dogs. Puppy pa rin kasi talaga siya at babago nga niya ina-explore yung world. Kaya naman hindi niya alam na may mga matatapang na dogs. Anyways, balik nga tayo dito kay Mama Dog. Dinagdagan pa nga ni Mother ang pagkain niya at ayan, kumakain naman siya. Hindi nga lang talaga siya kumain kanina kasi ang galing, nasense niya talaga na may mangyayari. At dahil nga kumakain naman na si Mama Dog, ito na yung cue natin para i-check nga at tingnan yung kanyang mga puppies. Yun nga lang dahil nga sa nangyari kanina, medyo alert nga itong si Mama Dog. Hindi nga tayo makalapit agad sa mga puppies niya kasi talaga nakatingin siya sa atin. Kaya naman dahan-dahan lang si Mother sa pagkuha nga dito sa mga puppies. Chinecheck niya nga muna kung nasaan kasi nga palipat-lipat talaga yung mga puppies na yun. Ito naman si Mama Dog, pinapanood rin nga tayo kung anong gagawin natin sa mga puppies niya. Nakailang suksok nga din si Mother dito sa kanal kasi nga hinahanap niya kung nasaan ba yung mga puppies. At dito nga sa pangatlong suot niya, nandito na nga yung mga puppies. Lumilipat kasi talaga sila, nagko-crawl na. At ito nga, nakuha na niya itong isang puppy. Tuwan-tuwa nga siya kasi flex daw niya sa inyo, namulat na nga daw to. Gigil na gigil nga siya sa mga puppies na to kasi naman natataba daw, talaga nilalaro-laro pa nga niya. Nakatuwa nga rin kasi malalikot na sila at maliliksi. Tingnan nyo nga ang cute-cute talaga ng face lalo kasi nga mulat na. At sabi ko nga yung tsura ng mga to paglaki, sigurado kamukha ng mga kapatid nila na malalaki na. Kasi brown din talaga at black yung nguso. Eto, pakinggan nyo nga kung paano magigil si Mother sa mga to.
Ah, mulat na yung baby yan. Ah, mulat-mulat na. <laughs> Ang putla ng dila. Oh. May sipon? Oo. Hindi man, di.
Hindi man.
Talagang bantay-bantay tayo ni Mama Dog kasi umiiyak-iyak nga yung puppies.
Siyempre.
Siyempre, nako-conscious siya kapag umiiyak yung mga anak niya, kaya naman tumatahol-tahol siya. Pero si Mother, dahil nga gusto niya makita at mahawakan lahat, ayan talagang kinuha niya sabay-sabay. Ganyan nga kasi si Mother, kung napapanood niyo nga yung mga vlog namin, napakagaling din talaga niya mag-alaga ng mga tuta. Basta nga may anak tayong pack member, sinasabi ko sa inyo, ilang linggo niya yung pagpupuyatan, halos ilang buwan din talaga. At kahit nga tulog ang mga puppies magdamag, binabantayan niya para nga lang masure na safe na safe ang mga puppies. And napakatagal na rin nga natin na hindi nagkaka-puppies ulit dito sa ating mansyon. Kaya naman yun, talagang gigil na gigil na si Mother sa puppies. Pero syempre, desisyon nga rin niya, desisyon namin na hindi na muna mag-puppy or hindi na muna magpaanak ng ating mga pack members.
Peace.
Yun nga lang talaga hindi na natutuwa si Mama Dog sa atin. Kaya naman ibabalik na rin niya ni Mother isa-isa. Pero bago nga niya ibalik, check niya nga muna.
Na.
Chine-check niya nga lahat ng parte ng katawan. Minimake sure niya na wala mga bites or walang kagat ng mga guya man lang. Isa-isa na nga chinek niya mga yan at syempre hindi niya makalimutan i-check itong favorite niya. Diyos ko, parang may plano pa siyang i-adopt itong isang to. Mag-abang-abang na lang kayo. Kasi talagang napakabilis na rin nga lumaki ng mga to.
Ayo.
Maya-maya lang, Diyos ko, ang lalaki na nila sigurado at nagtatakbuhan na. Nagpa-picture pa nga siya sa mga puppies na to. Diyos ko, iba-ibang post pa yan. Talaga nga naman, akala mo siya talaga yung nagluwal. At pagkatapos nga ng picture na yun, pinagbabalik na rin nga niya yung mga puppies at tinakpan-takban din nga niya parang hindi makapasok yung ibang mga dogs at kung ano-ano pa.
Pa.
Sigurado may magagalit na naman nga sa comment section na sasabihin bakit hindi pa natin kinuha.
Ha.
Diyos ko, ewan ko sa inyo, kayo na lang bahala. Napapagod na rin talaga ako mag-explain. Anyway, sa pag-alis nga natin, tinitingin si Mama Dog kung may dala ba tayo mga puppies. Habang pauwi naman, dumiretso na nga tayo dito sa maliit na doggy. Gusto nga i-check ni Mother kung may tama nga siya or may kagat ba. Noong una nga, ayaw pa niyang lumapit talaga. Pag hawakan siya ni Mother, ay lumalayo nga siya. Kaya naman di siya ma-check agad. Kawawa naman, biruin niyo, napakaliit pa niya pero napalaki nung nang away sa kanya.
Nya.
Maya-maya pa nagpahuli na rin nga siya at yan na nga nagkaroon si Mother ng chance para tingnan-tingnan yung katawan niya. Noong una nga check niya, akala niya talaga wala pang kahit anong tama sa katawan.
Nya.
Kasi nga buong body yung chinek niya talaga hanggang sa tiyan nga, pero wala rin naman siya nakita. Pinagalit-pagalitan niya pa nga itong doggy na to at kinausap.
Kinagat ka. Taki. Kasalanan mo. Matakaw ka masyado. Kasalanan mo yon. Ayan pala, kagat siya, min. Dali.
At nung kinakausap nga niya sa kanya lang napansin yung kagat ng doggy, dyan pala siya nagkaroon ng tama sa ilong. At nung tinitingnan man niya yung sa ilong na yun, nakita na rin niya yung isa pang tama, nasa paa nga daw. Kitang-kita rin nga kasi butas talaga, kawawa naman siya. Feel ko nga ay madadala na to at hindi na masyadong sasama sa ibang mga malalaking doggy. Sobrang inosente pa rin kasi talaga niya at hindi pa niya masyadong alam yung katapangan ng ibang mga dogs.
Gis. As.
After nga siya i-check ni Mother, ayan, inihatid niya nga ulit si Mother pa uwi sa bahay. Napakabait din naman talaga, diba?
Ba.
Anyways, ito nga maliit na doggy, kapitbahay lang din nga natin siya.